mga busing ako ngayon ay magkikilaw ng gabi itong gabi na to ay pangkilaw lang talaga to hindi ito pwede na uh, mo pag niluto mo siya magiging makati siya pero kung kikilawin mo siya basta susundin mo lang yung tamang proseso yung pigaan mo siya ng asin mawawala yung kanyang katit Masarap ito mga busing na kinilaw. Babalatan muna natin mga busing. Yan. Yan, yeah, tumutulo na mga busing, oh. Kumunti mm. mga busing. Kumunti yeah. na lang, oh. Kaya na, di ba? Ang dami. Ngayon, kunti na. Oo. oh. Isang ano na lang. Ganito na lang, mga busing. Oo, oh, kadami. Halos wala nang natira.

Talking about the serious number. At first, she thought it was her boss playing a, and and a When she turned around, she saw a strange figure beside her. In her. Later, Mark brought his new newborn son and his wife down. Yeah. But just as Jane wanted to go see the baby, he offered her congratulations. Mark's wife whispered out the same words in the same voice. His father told him that if he buried the tail and whispers his spell, it would come back to life. It was a Lagyan natin siya mga busing ng ano, sili. May sili siya. Ito na mga busing. Dadagan natin mga busing ng kalamansi. perdagang Lageda, ke Padang sibuyas so, para siguradu nama Arab mau bangunah mengabusing Ayun. Titikman ko na mga busing. Masarap mga busing. Masarap na papulutan. Wala kang malalasahan na makate, wala. Sarap mga busing.